Magandang umaga, mga kapamilya! Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson- Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Kapag may masamang nangyayari sa ating buhay, anong una nating tinatanong sa Diyos? Hindi ba't kadalasan ang tanong natin ay, "Why, Lord? Bakit ako?" Natural lang siguro talaga sa ating mga tao ang tanong na yan dahil tayo mga rational beings. Kailangan nating maintindihan ang mga pangyayari para ating matanggap. Ngunit meron akong isang kaopisina, si Rev, na ito ang sinabi sa akin. Tuwing may matinding pagsubok na dumarating sa kanya, hindi na siya nagtatanong ng "Why, Lord?" Bagkus, ang sinasabi niya ay, "Basta kasama kita, Lord." Kahit ano nga namang kaaway o pagsubok ay ating kakayanin kung alam nating may kasama tayong kaya tayong ipagtanggol at protektahan, ano man ang mangyari. Sabi sa Biblia, magpakatatag kayo at laksan niyo ang inyong loob. Huwag kayong matakot sa kanila, sapagkat sasamahan kayo ni Yahweh na inyong Diyos. Hindi niya kayo iiwan, ni pababayaan man. Manalangin na tayo. Panginoon, salamat at palagi kitang kasama sa hirap at ginhawa. Amen.